It's another day and another vlog. Today is election day, kaya naman samahan nyo kami, boboto tayo. Last day na nga ng botohan ngayon kaya hindi natin to pwedeng palampasin. At ayan nga, at tapos na ako na iboto si Isko. <laughs> At pagkatapos nga naming bumoto ay umuwi na kami at niluto na namin ang aming favorite lengua. First time naming magluto ni Daddy kaya medyo nangangapa kami, pero it turned out na napakasarap naman. So una, pinalambutan niya muna yung dila ng baka and then iginisa na yung butter and onion. And then inad na yung dila and then isinangkot siya na mabuti. In a cup of water, nilusaw ko naman na yung cream of mushroom natin. Ia-add natin yan dun sa dila and papakuluan for about 10 minutes para mag-sink in or mag-absorb yung flavor ng cream of mushroom doon sa dila natin. I-add ang ating mushrooms and then timplahan ng salt and pepper to taste. And ayan na, ready na ang ating lengua. Nasa Pilipinas pa ako nung nakatikim ako ng lengua eh. Kaya naman talagang ang dami ko na namang nakain yan. Later that day, sinundo ko na nga si Trisha and then dumaan sa grocery store and then spent the rest of the day editing my camping video which will be available in my YouTube.